Jopak, saan galing yan? Yee! Smile! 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 Patingin lang ng bagong gupit. Patingin lang ng... Patingin ng bagong gupit. Patingin ng bagong gupit. Hi! Gwapo talaga. Papadala namin yan sa TV, sa ABS-CBN. Dali, magiging artista ka. Hi! Hi! Ay, yan. Oh, ang ganda naman ng kotse. Pink, oh. Wow. Saan mo naman nakuha yan? Sa? Sa Jollibee yan? Time zone yan, di ba? Pogi, bagong gupit naman. Patingin nga ng bagong gupit. No? Ang gwapong bata. Patingin, papangiti nga, ngingiti. Wow, smile. Smile, smile. Smile. Oh.
Patingin.
Video to, tanga. <laughs> Smile. Pakis si Mami, pakis. Video yan eh. Video.
Mama.
Ayan mo.